Welcome back to my vlog. Ito ang nag-iisang barbero na vlogger pa. Okay, so ngayon ay shoutout muna tayo kay C J Linaw Malot. Shoutout sa iyo, brother. Shoutout din kay John Benilde Curimao. Wow. <laughs> Shoutout sa iyo, brother. Okay, so ngayon ay uh, gupit tayo ng mid fade. Gumamit tayo ng clipper overcome. So ginamit ko pala kanina dyan, number one guard, tapos one point five. Okay, so ngayon ay lining na tayo. Gawa na tayo ng foundation sa ilalim. Mm-hmm. Sarap din pang fade nitong ano ay chinon ko. Okay, so lining tayo dito sa temple. Para meron na tayong forma dito. Ano tawag dito? Meron ng forma agad itong temple natin. Mm-hmm. Okay, ito ay halfway lang tayo. Open. Tapos ay uh, pakain lang ng konti. Tapos point five na tayo. Mm-hmm. Zero close ito ah. Naka zero close ako sa point five na ito. Lakas din ng W Mart ano. Panggera din ito ay. Sa mga nagbabalak bumili ay pwede ito. Malakas na kon ito. Yung W Mart na ito. Recommended ko ito. Kasi gamit ko na ito eh. Subok na. Okay, ito zero and close. Tama ba? Open and close. Close muna ako dito para burahin itong kwan ba? Uh, dark spot. Itong buhok ng customer ay napansin ko, medyo ang pakahirap i-blend dito kasi may, may mga dark spot na mahirap bang i-blend. Pag naman i-blend mo ay medyo parang lumalalim ay. Pero meron itong tamang kwan, parang saktuan lang ba ang pagka-fade niya. Okay, so ano tayo dito? Angel's cut muna tayo dito. Mm-hmm. Ayos, talim talaga ng kimay na ito. Sarap pangguhit eh. Okay, same proseso. Uno, one point five, clipper overcome. Mm-hmm, hanggang sa likuran yan. Ayos, talim ah. Pakita ko rin sa inyo. Okay, so lining na tayo. Foundation tayo sa ilalim. Linaw, puti oh. Okay, number one guard. Para ano lang natin. Uh, close yun ha, naka-close. Mm-hmm. Clipper overcome. Bigyan natin ng korte na itong likuran. Tapos ay point five, close ito. Tapos yung ginagawa ko minsan, uh, halfway lang. Mm-hmm. Ayos oh. May mga madilim pa dito sa ilalim ano. Okay. Uh, tanggalin na natin itong kwan. Uh, itong dilim na ito. Okay, nakahapoy muna ako dyan. Pakain lang ng konti para medyo kwan, uh, adjustable pa. Mm-hmm. Close tayo dyan.
Eh, ito na yung kwan ay, ah, pagka-fade nung kwan ng customer ay parang kwan. Iba ng klase yung buhok na ito. O nga pala, huwag niyo pansinin yung buhok ko dyan ah. <laughs> Ginugupitan ko kasi yung sarili ko dyan ay. Oh, kinakrap top ko yung sarili ko eh. <laughs> Hindi natapos eh, ano. Okay, eh, bablog ko sana yun kaya lang eh. Pangit pagkakakuha ng video ay. Hmm. Okay, level cut tayo. Linis na tayo ng konti rito. Uh, nag-thinning season na rin ako para medyo numipis. Medyo makapal ang volume nitong customer ay. Shoutout pala sa ating customer na ito. Okay, ito ang kanyang buhok. Medyo makapal na buhagag na pa eh. Meron palang itinatago ito sa kwan. Okay. Eh, yun ang kanyang buhok ngayon. No? Mm, kulang pa sa blending eh. Pero hirap kasi parang may mag-iiba bang tabas. Parang kakaiba ito, makapal itong kwan na ito ay. Okay, so bawi na lang tayo next time. Thank you, Lord!